Pinag-iingat ng National Privacy Commission o NPC ang publiko sa paggamit ng yearbook trend na viral ngayon sa social media gamit ang kontrobersyal na AI o Artificial Intelligence, kung saan sa pamamagitan ng isang mobile app na may pangalang Epic AI, ikaw ay mag-a-upload ng 8 hanggang 12 larawan. At sa pamamagitan ng AI, gagawan ka ng picture na pang yearbook na may iba't ibang post, damit at buhok, kung saan di rin nagpahuli sa trend ang ilang kilalang personalidad, politiko at artista. Ayon sa NPC, bagamat tila harmless ang nasabing AI yearbook trend, dapat mag-ingat ang lahat lalo na sa posibleng implikasyon nito sa privacy. Payo ng NPC, maging responsable sa data handling at privacy protection sa lahat ng aktibidad online. Patuloy din anya nilang babantayan ang naturang trend para matiyak na walang makukompromisong personal data alinsunod sa Data Privacy Act of 2012. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.